Wow! Bullseye oh. Galing. Gitnang gitna oh. <laughs> Oh. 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 May lalaban ba dyan? Eh. Oh, at least nasa gitna. Trainer oh. <laughs> Wow, galing.
Yung side siguro medyo kailangan ma-adjust.
Ito na guys oh. Papana ulit si Miko. Tingnan natin. <laughs> Galing. Sa pool sa gitna oh. Oh. Na. Kailangan naka-steady doon.
Naka ano, nakapoint yung ano, tapos dahan-dahan ito.
Oh, hindi galawin yung ano doon, yung kaliwa.
Oo, ito steady.
So guys, no, habang nagpapana, nagpa-practice yung apo ng aking boss, mayroon akong pamerinda sa kanila guys. Oh, spaghetti, tapos ito Spanish bread, tapos soccer yung isa. Bigay natin sa kanila guys. Yun, nakaupo si boss guys. Oh. Yun oh. Oh. Dito natin ilagay yung merienda ha. Oh. Yan oh. Oh, may mangga pa oh. <laughs> Isipin mo yung mga tinatarget nito oh. Ganun lang kaliit oh. Woohoo! Ito na nga guys, lapitan na natin yung tinitira ng aking alaga kanina no. Kung saan yung mga butas ha. Yan, hindi biro yan. Ang galing na bata guys. So yun, ito na guys oh. Tingnan natin ha. Ilapit na natin yung camera. Yun. O, tingnan mo. Ang binibira, itong bilog na to. Yan ha. Bilog ang pinapatarget ni boss. O, kita mo naman. Mayroon namang dito. Pero hindi lumalabas sa karton, di ba? O, yun oh. Kita mo yan. Pero kita mo yung gitna guys. Wang-wang oh. O, di ba? Ubos na, wala na siyang matatamaan oh. Kasi tanggal na halos lahat yung bilog sa gitna, di ba? O. Kung kagaling yan, kung gaano kagaling yung batang yan. No? O. Isipin mo yung gitna na yun, tadtad na oh. Layo niya ng mga 10 meters siguro yung kanyang pagpana. Ang galing.
So guys, hanggang dito na lang yung ating video. Pinapakita ko lang sa inyo kung gaano kagaling yung aking alaga magpana, no? Okay. Salamat sa inyong panonood. Yahoo!